Fish on daw si Master Champion. Ay, oo nga. Yun oh. Ayos. Wow! Fish on! Oo! Nice!
Fish on.
Wow, ang laki! Nasa malayo pala. Tingin. Ay, wow! Ganda ng huli nila. Oh! Nanalo! Mga kanguso, ayan, pumunta na tayo sa spot. Ayan. Dito ang daanan sa may gilid. Napanood natin kay Sir Erwin Peñaranda. Ayan. Yan o. Bababa na si Papa. Ito ang daan mga kanguso. Yeah! Ingat lang po sa pagbaba. Ayan, meron silang tali dyan. Tapos, itatali mo yung cooler or kung anong gamit na ibababa. Yun na mga kanguso, ginagawa na ni Papa para bumaba tayo sa ilalim ng tulay. Uy, pinagsabay-sabay mo, mahal. <laughs> Excited siya. Mga kanguso, tingnan nyo naman, pinagsabay-sabay. Oh, isang babaan na ah. Ay, siyak ka. Oh, yun. Careful. Yun. Binaba na. Gayaan po din eh. Yun. Kaya pala sila ay merong lubid dyan. Ito talaga as in may daan. Muna. Ladies first. Yan. Tadaan! Ito na ako. <laughs> Careful. Ano? Kaya? <laughs> Ayan na.
Oh.
Ang mga kauso. <laughs> Kalambitin siya. Ito yung aming gamit na tinali.
Ang galing dito, may tali talaga.
Yan.
Safety nga naman.
Ayos. Siya yung mga nagpi-fishing sa ilalim ng tulay. Ayan, may kumakaway sa atin. <laughs> Ayan. Nagsisimula na sila mag-fishing. Dito tayo sa kabilang side. Doon. Doon tayo banda pupunta.
Pala palagi.
Ay!
Yun.
Hello po, si Sir Erwin Peñaranda, tama po?
Ayan! <laughs>
Ayan. Nakita natin dito. Dami nila dito eh. Hello po.
Eh, mga kasama ko po yan.
Ayan, mga kasama daw ni Sir Erwin Peñaranda.
Mga fisherman.
Ayan.
Mga dito, mga ano po, hapon.
Hapon, hapon ang kagatan dito.
Hapon?
Ah, di tama-tama pala.
Mga alas 3.
Ah, ayos.
Mga kanguso, may kumakalat na chismis. Dito daw sa floodway, may kumakalat na big one. Kaya naman, nandito tayo upang masaksihan natin kung talagang may kumakalat na big one dito. Nawa, pala rin tayo. Samahan natin ng dasal, bitbit ang ating pain, nang sa ganon ay tayo ay makahuli. Baka dito na tayo makakahuli ng pangmalakasang laban. Dito daw sa banda rito, puro tilapia at doon daw ang big one. Tingnan natin, samahan niyo ako. Let's go! Yan mga kanguso, ang ating dinadaanan. Ayan o, tagilid. Punta tayo doon. Yan o.
Ayan tayo, malapit sa may tulay. Yan. Okay. Dito tayo sa may puno. Yan. So, dito ang pinili niyang pwesto sa may ilalim ng puno. Maganda, malilim. Tingnan natin kung tayo makakahuli ng big one. Kung tayo makikipaglaban. Ayan. Ito yung tulay. Floodway tayo mga kanguso. Samahan nyo kami. Yan mga kanguso ang kapaligiran. Ganyan. Ito yung tulay. At doon sa kabilang tulay, ayan, nandun ang maraming nagfi-fishing. Mga kanguso, ito ang gagamitin kong pain. Lumpia wrapper. Ayan. Tusukin ko lang yan dyan. Dalawang hook po ang aking gamit. Ayan. Ito yung isa. Ito yung ating lumpia wrapper. Ganyan lang. Sabi nila, dapat nga ito, baliktarin. Tingnan natin. Testing. Baka sakaling makapigwan tayo. <laughs> Ayan na, ready na ako. Good luck to me. Na. Woo! <laughs> Excited ako. Bagong spot. Unang hagis ko mga kanguso, ayan. Tingnan natin kung tayo ay papalaring makabigwan. Mga kanguso, ayan. Pumuporma na siya para maghagis. Sige. Wow! Ayun ang kanyang hinagis. Magkaalam-alam. Mag-aabang tayo. Sabi nila, ang dory daw dito hapon kumakagat. Tingnan natin. Kaya tayo late pumunta rito. Mga kanguso, tingnan niyo naman ang ginawa ng asawa ko. Isinabit doon sa may ugat <laughs> ang aming fishing rod. So pagka gumalaw yan, alam na. Magsuswing-swing yan. Mga kanguso, magkabit tayo ng pain. Bulate para sa tilapia. Ayan. Ito naman. Dalawang hook po ang aking gamit. Ito ang spaghetti ng mga tilapia. Maharot siya. Yan na. I'm ready. Ito ako sa ilalim. Oh. Tilapia naman ang ating huli. Parang antayin ko may kumagat. Sabi ng mga nangingisda dito, sila kabisado nila tong area. Tayo, first time natin dito. Pero ako'y hindi nawawala ng pag-asa. Sa Marikina, iba din. Gilid na gilid lang ang ikalapit. Hindi nilalayo-layuan natin. Tayo ay mag-e-experiment. Hindi natin kabisado eh. Ayan, meron pa ditong angler na dumadating. Hello po!
Kapag kayo ngayon na nakaraan, talagang matagal pa yung magpain.
<laughs>
Saka mga klindori, dyan lang oh.
Sa malapit pa?
Oo.
Saan po kayo pupesto?
Dito lang sa unahan.
Ah. Dati daw ang dory dito lang sa unahan.
Yan lang oh.
Dito lang?
Diyan lang. Naka, hindi ko lang nakikita kahit sa po, kaya ko din.
Ganun po ba? Saan banda?
Oo. Yan, sa pan lang yan, blue.
Doon sa may poste na yon?
Yan sa may blue na yan. Sa may imburnan na yan.
Ay, sa may maliit na puno na yan?
Oo.
Apa, dyan pala dyan tayo po. Lipat tayo dyan.
Hindi doon sa may kwan, sa blue na yan ko.
A few moments later.
Mga kanguso, lilipat tayo. Ayan. Ingat-ingat tayo pagbaba. Kasi medyo may basa dito. Kaya, yan. Sabi nga, hahanapin ng isda. Hindi tayo ang hahanapin ng isda. <laughs> Kaya di pa tayo ng pwesto. Ayan, doon tayo nanggaling sa puno na yon. Dito tayo. Kaya may nagpi-fishing dito. Dito daw kami banda. Sa malapit sa may puno ng mangga. Para tayo ay makakasilong. Dito daw kami mga kanguso. Ayan mga kanguso, nagpapain na siya. Magta-try kami dito banda. Hindi tayo pinalad doon sa may ilalim ng puno doon. Dito naman tayo. Tsatsagain natin to. Nawa luminaw na yung tubig. Kasi dapat daw malinaw-linaw ang tubig. Yan. Sabi ng mga expert na nagpi-fishing dito. Ayan, yan siya. At ako eto. Yan ang kapaligiran. Dito tayo nakapwesto. Ready na ang aking mahal. Ayan, tinan niyo naman, may banderitas na siya. <laughs> Ayan mga kanguso, ready na siya maghagis. Gamit ang lumpia wrapper. Ayun. Doon bumagsak ang kanyang pain. Magkaalam-alam kung dito sa area na to ay makakahuli na tayo. Hinahanap natin yung big one. <laughs> Woo! Kapit natin ang pain. Gamit tayo ng tinapay, lumpia wrapper. Sukin natin. Yan. Wish ko lang makahuli. Mga kanguso, maghahagis ako dito sa bago natin lipatan. 1, 2, 3, go. Tapos susunod ako dito.
Yun, oh. Ayos. Abang-abang. Kailangan huli. Bonus pag nakahuli. At dito mahangin. Habang nag-aantay na makahuli. Nagtutukpukan sila doon. <laughs> Tilapia daw ang target nila. Doon daw ang kawan. Mga kanguso. Yan. Dito kami. Dory ang aming hinahunting. Yung hawak namin dalawa pang dory. Tapos yung dalawa pa na yon.
Meanwhile.
Mga kanguso, pupuntahan ko lang yung mga nagpi-fishing doon. Kung anong lagay nila. Kung sila ba ay nakahuli. Ayan. Medyo dandahan tayo maglakad dahil tagilid ang ating nilalakaran. Ayan. Yan oh. Doble ingat sa pwesto dahil palusong. Mahirap na. Medyo malayo-layo yung pwesto ng ating mga kasama dito. Nandun sa may ilalim ng tulay. Kukumustahin ko lang sila kung anong lagay. Sila ba'y nakahuli? Tayo hindi ba pinapalad? Sila kaya dito? Alamin natin. Medyo malapit na ako dito banda. Kanya-kanyang pwesto. Ayan. Lapit na ako sa kanila. Ayan. Ayan sila. Dito. Dandan tayo. Medyo madulas. <laughs> Ayan. Kumusta po? Nakahuli na kayo? Ano po nahuli niya?
Tilapia.
Nasaan po?
Kanino?
Ayan. Dito sila na. Saan niyo po banda nahuli? Ah, doon daw. Talagang doon ang kawan. Dito muna po ako. Dito din. May nakapwesto. Medyo mahirap daw makahuli ngayon. Ayan. Be, ano? Nakahuli ka na? Ha? Di pa? Nakahuli na po kaya?
Fish.
Ha?
Nine.
<laughs> Ayan.
Sarap tilapia.
Ay, na doon. May bantay.
Ano yun, nakatali.
Tingnan natin yung huli nila. Nakahuli ka na, be? Hindi daw, matumal talaga. Ibig sabihin. Naku, may bantay na aso. Tingin. Ay, wow! Ganda ng huli nila. Oh! Panalo! Dami! Dami mga kanguso. Ayan, oh. Panalo. Yun, oh.
Kakatuwa, oh. Nice. Dito kaya. Tingnan natin. Dito daw may huli. Ibig sabihin nasa gawing ito ang isda. Ayun, oh. Tilapia, ang laki. Laki mga kanguso, oh. Nice. Tapos dito pa, may huli daw sila. Silipin natin. Papakita daw nila yung huli nila.
Wala na basta sa eh. Oh, trabaho nila.
Tingnan natin.
Ito yung pinakamarami. Ito yung pinakamarami, itong blue. Ay, marami. Grabe yan.
Ano?
Tandaanin lang.
Malaki.
Silipin natin. Hindi pala maganda pumesto. May ano, may apakampang ganre. Pasilip po. Na inyong huli.
Yan, te, surprise!
Surprise!
Wow! May ano, hito.
Punong-puno. Punong-puno siya.
Huli mablo.
Yan, tsaka tilapia.
Sino huli ka blow?
Si Sir ang nakahuli. <laughs> Ayun. Itong kabila. Ay, wow! Dito pala may isda talaga. Ayan, mga kanguso. Pasilip po ng isa. Ayun, ang dami na rin. Nandito pala ang isda.
Ito na kulit eh, oh. Yan.
Si Sir, mahiyain.
Ako, yan. Ito, mayayain dito.
<laughs> Aray ko.
Ayaw nila makita
Mahiyain kami.
mukha nila sa ano, personal.
Hindi, baka makilala sila ng dati nilang asawa.
Baka maging artista eh.
Baka daw maging artista.
Yung dating asawa nila, baka makilala sila eh.
<laughs> Ganon. Mga kanguso, dito lang daw nila nahuli, oh. Malapit sa tulay na to. Nandito pala ang isda.
Okay, uwi na tayo. May nakaset up ka na ba pa uwi?
Yan.
Sanding.
Kakatuwa, dami nilang huli. Sana all. Ayan. Yan, may lumalapit pa dito.
Ayan, ayan ang maraming huli, yan.
Yan, yan. Yan. Maraming huli yan talaga.
<laughs>
Wow!
Yan yung pinakamaraming huli sa amin ngayon.
Kay Tompeng, kanya to eh.
<laughs>
Yan, kaya, yan yung pink na yan eh.
Yan, yung pink na yan.
Ah, kanya ba yan? Yung cooler na pink?
Marami talaga siya.
Yan yan.
Puro tilapia, opo, no?
Marami talaga to.
Oh, grabe talaga to.
Yan, kanya yan. Yung nakaputi.
Yan, yan, dyan naka,
Yan.
Ah, siya daw nakahuli niya.
ano.
Ang dami, oh.
Malupit na talaga ang huli.
Yan, oh.
Dami ko eh.
Ayos. Dito pala ang kawan. Mga kanguso, oh, ang mga nagpi-fishing na nakahuli dito banda. Dito nakapwesto. At yan ang kanilang mga cooler.
Talaga yung nakapula.
Ang galing. Laki ng hitong nahuli.
A few hours later.
Mga kanguso, hindi tayo pinalad dito. Sabi sa Dory, talagang ano siya, after lang ng bagyo. Tatry nating pumunta doon sa mga may nakahuli kanina. Let's go. Ayan. Ayan siya.
Sa amin na ano, na outgoing, walang dote ah. Kumaga? Grabe. Oo, mayroon nakita kami lumalangoy, sa atin lang.
Mga kanguso, try namin pumesto dito.
Careful ah.
Yan, dyan. Sa may mga umalis na. Try namin dyan. Kasi talagang doon sa pwesto namin, walang kagat. Kaya pala kanina dito sila natutumpukan. Kasi nandito yung kawan ng isda. Malapit sa ilalim ng tulay. Makikita ba tayo doon kay kuya? Yan. Dyan.
Ano yan? Marami ka na? Ilan ngayon, ano?
Dito.
Bago pa.
Teka, tayin ko muna. Mahirap mo.
Yeah.
Try natin dito sa ilalim ng tulay na to. Kung baka tayo dito papalarin. Yan. Kaya pala kanina dito nag-iipon-ipon yung tao kasi ito yung kawan. Mga kanguso, try ko dito baka sakali. Yan. Wish ko lang makahuli na. <laughs>
Pag-asa pa yan, di pa si Kuya, may kasama pa tayo eh. <laughs>
Nag-try. Ayan. Diyan daw siya. Baka sakali na may kumagat. Mailap ang dory. Mailap si The One. <laughs> Mailap. Kasi malabo daw ang tubig kaya ganun. Nung nakaraang linggo daw ang dami. Ayan. Ito yung sa akin. Si Kuya, oh. Ayan. Tapos yung mga nandun sa may ilalim ng tulay.
Sana all.
Nakahuli doon, tilapia.
Yeah. Dito.
Wow, fish on, hito.
Dito ma.
Wow.
Ang galing ng baby oh.
Ang galing ng batang are.
Oh, Jack. Galing ng baby.
Oh, ano?
Yan mo, kaya mo yan. Kaya mo yan, galing oh.
Akyat mo.
<laughs>
Oh. Oh. Nangyari.
Ayun na.
Yan.
Galing, galing.
Oh, yay! Ang galing ng batang are, oh.
Baby ah. Oh, dito.
Ayos ah, nakahuli hito.
Yan, yan, ano. Okay.
Hindi kinaya, nagpatulong sa papa.
Baby ah.
Galing.
Natin ah.
Nakahito siya, ayan.
Ito, mga idol. Yan yung mga lola mo.
Ayos. Yun, oh. Itinakbo niya na ang hito. Bibigay sa kanyang lolo.
Mapit. Uy, laki.
Uy, fish on si Papa. Fish on.
Dito.
Oo.
No, ibigyan ka.
Nice.
Yun.
Wow, ang laki. Nasa malayo pala.
You know? Nice catch. Ayos. Fish on daw si Master Champion. Ay, oo nga. Wow! You know?
Madulas ka dyan. Lalo.
Lapad. You know?
Hindi na ulit si Master Champion.
Ayos. Wow! Congrats po!
Fishball.
Ayos.
Laki.
Oo. Huwag mapakan binuit.
Laki oh.
Nahuli ng Master Champion. Kaso akin lang mga ito eh.
Yan, ang nakahuli. Si Master Champion.
Ano yung ginagawa fishball?
Fishball.
Oh, night
Ayan mga kanguso, fishball daw ang ginagawa dito.
Oh, night fish.
Madulas yan dyan ah.
Ano pa?
Night fish.
Yan. Ayos. <laughs> Woo!
Ah.
Mga kanguso, ang laki nung nahuling knife fish. Ang lapad, grabe. Winner trophy.
Ulo mo.
Si Master Champion ang nakahuli sa gawi roon. Nag-enjoy naman ako. Nakakakita ko ng mga nahuhuli nilang ibang isda. <laughs> Mga kanguso, hindi man tayo pinalad makahuli. Nag-enjoy pa rin ako dito. Nakarating tayo sa spot. Tapos nakakita tayo ng mga anglers na nakakahuli. At nakita ko ng personal ang knife fish. Ayan. <laughs> Hindi pa ako nakakahuli ng ganon. Hindi tayo pinalad, pero masaya. Bye-bye! God bless everyone!